Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa panibagong kaganapan sa patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, isang malinaw at matapang na pahayag ang ibinaba ng Armed Forces of the Philippines. Handa sila sa pagpapatupad ng Code of Conduct o COC sakaling maisakatuparan ito sa South China Sea. Isang maikling anunsyo sa balita, pero kung susuriin nating mabuti, puno ito ng kahulugan. Hindi lang ito tungkol sa seguridad o presensya ng militar. Hindi lang ito tungkol sa patakaran ng AFP. Ito'y isang pahiwatig na ang Pilipinas, sa kabila ng laki ng kalabang bansa at ng paulit-ulit na intimidasyon, ay naninindigan. At hindi tayo nag-iisa, kasama natin ang mga sundalo, piloto, mandaragat, at lahat ng tagapagtanggol ng ating soberanya. Ngunit, bago tayo tuluyang humanga o kumalma sa pahayag na ito, mahalagang balikan. Ano nga ba ang Code of Conduct? At bakit ito mahalaga? Ang Code of Conduct ay isang kasunduang kasalukuyang isinusulong ng ASEAN at China. Layunin nitong magkaroon ng mga alituntunin sa pag-aasal ng mga bansa sa South China Sea, lalo na sa mga pinagtatalunang lugar. Sa simpleng salita, ito'y para maiwasan ang girian, sagupaan, o hindi pagkakaunawaan na maaaring mauwi sa mas malalang banggaan. Maganda ang layunin. Isa itong hakbang patungo sa kapayapaan at responsableng regional diplomacy. Pero, gaya ng lahat ng kasunduan, ang tanong, sino ang tunay na susunod? Sa kasaysayan ng tensyon sa rehiyong ito, isa ang China sa pinakamaraming insidenteng naitala. Hindi lingid sa kaalaman ng mga Pilipino ang paulit-ulit na harassment ng Chinese Coast Guard, ang water cannon attacks, ang pagbabarikada sa mga misyon ng AFP at PCG, at ang panggigipit sa ating mga mangingisda. Kaya't habang maganda ang balitang handa ang AFP sa pagpapatupad ng COC, kailangan nating tanungin, handa rin ba ang ibang bansa na sundin ito? Dahil kung hindi patas ang laban, kung may isa sa mesa ng negosasyon na patuloy na nagsisinungaling, nananakot at umaabuso, baka hindi kasunduan ang kailangan, kundi paninindigan. Ayon sa AFP, may plano, may training, at may commitment silang tiyakin ang pagsunod sa anumang magiging kasunduan. May mga protocols na silang sinisimulan para magamit kapag naipatupad na ang COC. Malinaw ang kanilang mensahe. Handa silang maging tagapagpatupad ng kapayapaan, hindi tagapagpasimula ng gulo. Pero alam din nating hindi sapat ang presensya lang ng sundalo o barko. Dapat ay may mas malawak na estratehiya. Kailangan ng koordinasyon sa Department of Foreign Affairs, sa Malacañang, sa mga international allies, at sa mismong mga komunidad ng mangingisda. Dahil ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lang militar. Isa rin itong laban ng naratibo kung paano natin ipapahayag sa buong mundo na tayo ay inaapi. Isa itong laban ng legalidad, kung paano natin gagamitin ang 2016 na arbitral ruling para igiit ang ating karapatan.
At isa rin itong laban ng edukasyon, kung paano natin ipapaunawa sa bawat Pilipino na ang West Philippine Sea ay hindi lang isyu ng mga eksperto. Ito ay bahagi ng ating teritoryo, likas yaman at pagkakakilanlan. Ang pahayag ng AFP ay patunay na may parte silang gustong gampanan sa usaping ito, hindi lang bilang tagabantay, kundi bilang katuwang sa diplomasya. At sa kabila ng maliit nating puwersa kumpara sa ibang bansa, ang ating moral high ground ay matayog. Nasa atin ang batas, ang katotohanan, at ang suporta ng pandaigdigang komunidad. Dahil ang tunay na laban ay hindi lamang sa dagat. Nasa Kongreso ito, nasa media, nasa diplomatikong lamesa, at nasa puso ng bawat Pilipino. At habang ang AFP ay nagsasabing handa sila, ang tanong ay ito: Handa rin ba tayong ipaglaban ang atin sa lahat ng paraan at sa lahat ng antas? Kung oo ang sagot natin, mas malakas ang ating paninindigan kaysa sa sinumang banyagang barko.